Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong video at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon mga idol, kung mapapansin nyo is naglalagay tayo ng stencil stuff dyan kasi ilalagay na natin yung ating design na request ng ating idol na si Idol Jeffrey. So full back project to mga idol. Siyempre ito lang muna yung inuna namin kasi may ilalagay pa kami sa baba mga idol. So ito yung first session namin mga idol. Siyempre si idol natin, yung ating client is repeated client na siya mga idol. So yon, bago ang lahat mga idol, so gusto ko lang munang magpa-shout out. So gusto ko mag-shout out sa ating mga solid supporters mga idol. So shout out ni Alan Boris Tizon Nociliado. Shout out idol. At saka ni Mocha Abus. So shout out idol. Tapos ni Mark Sanders Sinining. So shout out mga idol. At syempre uh, yung iba sa next video ko na lang mga idol para uh, yun nga, para mabahin-bahin ba. So yun mga idol, balik tayo sa ating tattoo. Syempre yung needles na ginamit natin dito mga idol is dalawang klase lang mga idol. Dalawang size lang. Yung lining natin is three R L, tapos yung shading is seventeen R M. So yan lang yung mga needles na ginamit natin dito mga idol. So syempre yung voltage natin dito mga idol is naglalaro lang sa six point five. So yun mga idol, kasi maraming nagtatanong kung ilan daw yung voltage na ginagamit ko. So yun lang, six point five to yun lang, six point five. So minsan lang ako gumagamit ng seven kapag medyo makapal na yung ano, uh, balat. So yun, natapos na yung aming first session. Napakagwapo ng ating idol na si Idol Jeffrey. So yun mga idol, uh, total of four hours mga idol. So yan yung aming natapos mga idol. So siyempre babalik pa yan mga idol kasi nga para sa aming second session. So siyempre yung design natin is request yan ng ating client. So yun. So siyempre mga idol, um, abangan nyo yung aming susunod na session. At sa gustong magpa-shoutout mga idol, so comment lang kayo. Siyempre don't forget to like, heart, and comment. So yun. At salamat sa ating Big Waps, no? Nakalimutan ko tuloy. <laughs> So yun mga idol, God bless.